Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pagbabago ng mukha ni Thinking Pinoy. Nanood ako kaninang umaga sa vlog ni Princess Maui. <laughs> Kaya ito, naisipan kong magbigay ng reaction. Salamat, Princess Maui. Isa ka sa vlogger na may pagmamahal sa bayan. Kaya nanonood ako sa iyo. Parehas kayo ni Madam Maharlika, Bagong Lipunan, at iba pa. Okay. So, unang tanong dyan is ano, yung makita nyo sa thumbnail, talagang may pagbabago. So, yung pagbabago is, sino ang kamukha niya ngayon? Ano pa? Mas gwapo ba siya? O pumangit? <laughs> And then, saan siya kumuha ng pera? <coughs> At ang mas importante is yung ugali. Nabago na rin ba o magbabago ba ang ugali? <laughs> Karakter ni Thinking Pinoy? Doon tayo magtagal na discussion. Okay, so sino ang kamukha niya? Doon sa vlog ni Princess Maui, may survey. Piolo Pascual, Madam Auring, <laughs> 97% nagsabi Madam Auring. Oh, maalala ko si Madam Auring, talagang matangos ang ilong. <laughs> Yan, tumangos ang ilong ni Thinking Pinoy. Artista, may nabasa akong comment doon kay Princess Maui, Paquito Diaz. Yes, itong mga edad natin, maalala nyo si Paquito Diaz, yung kontrabida. Matangos ang ilong eh. <laughs> Kaya lang, ang matangos na ilong na pupwede kay Thinking Pinoy, si Pinocchio. <laughs> Kaya lang, bakit tumatangos ang ilong ni Pinocchio? <laughs> Tuwing nagsisinungaling. <laughs> So ano ba? <laughs> Yung pagtatangos ng ilong ni Thinking Pinoy, <laughs> it indicates yung karakter niya na <laughs> nagsisinungaling. Ewan ko. Bigla lang pumasok sa isip ko. So yun. Kung pumangit ba o gumapo, depende na sa mata ng tao. Tingin ko naman sa akin, gumapo siya. Okay? In fairness. Ang tanong is, bakit magpabago ang itsura? <laughs> Magparitoke. Bakit? Anong comment nyo? Bakit ang isang tao magparitoke? Simple man lang yung sagot. Hindi siya satisfied sa kanyang itsura. Kaya nagparitoke. So, ibig sabihin, napapangitan siya sa ilong niya. Kaya pinataas.
Ako, kahit bayaran pa ako <laughs> ng malaking amount ng pera, ayokong magparitoke. Gusto ko ito lang. Satisfied na ako. Ano ba yung verse sa Biblia na we are fearfully and wonderfully made? Lahat tayo. We are created by God, fearfully and wonderfully made. Walang pangit na tao <laughs> sa mata ng Diyos. Sa ako, kaya ko, kontento na ako nito. So, kamukha ni Thinking Pinoy, Paquito Diaz daw. Ako, may nagsasabi, kamukha kong artista. Salamat yung nagsasabi na kamukha ko daw si Manoy Eddie Garcia. Natutuwa po ako kasi ano ko, paborito kong artista si Manoy Garcia. Dating sundalo rin, Philippine Scout, Makabayan. Marcos Loyalist, si Eddie Garcia. Kaya salamat naman at medyo kung kahawig ko nga, edi salamat. <laughs> But ayokong magparitoke. Ito na to. So, bakit magparitoke? Yan, ang next question dyan is, saan siya kumuha ng panggastos? <laughs> Kayo na ang bahala. Kasi medyo mahal din ang magparitoke, di ba? Ibig sabihin, mayaman siya. Kasi ang mga mayayaman lang ang nagpaparitoke. <laughs> Yung nagtatanong pa, na dahil di ba nag-aral siya sa UK, Preston? Magkano ang gastos niya doon? Eh, siyempre, mahal. O saan siya kumukuha ng panggastos doon? Is it enough yung kita ng isang vlogger na makapag-aral sa UK? Depende. <laughs> Kung millions ang views mo kada vlog, masipag kang mag-vlog at millions ang views, kaya. Pwede kang magliwaliw <laughs> sa buong mundo basta millions ang views. Kaya lang, <laughs> yung napanood ko kay... Kasi hindi na ako nanonood kay Thinking Pinoy eh. No, nanonood. Ipinakita lang ni Princess Maui, napakaliit na ang views ni Thinking Pinoy ngayon. May nilagay doon ano, pinakita ni Princess Maui, in-interview niya si President Marcos sa kanyang channel, 15,000 lang views niya. Ay, wala. Payat. <laughs> 15,000 lang. Maliit ang kita. Para ang isang vlogger na makapag-aral sa abroad, dapat yung views niya makaabot ng 100,000 pataas. Yan. Malaking kita na yan, 100,000 pataas. Eh kung 15K, 20K, Okay na rin. Ako, ganyan lang views ko. 5K, maligaya na ako. Pag naka 10K, 20K, 30K, maligaya na. O at least, mayroon na tayong pera na pang tulong sa mga talandig. Happy na ako nun. <laughs> Kasi simple lang ang aking kwan. Yung panggastos naming mag-asawa, oh, okay na kami sa pensyon na galing sa taong bayan, galing sa inyo. Kaya yung kita ko dito, happy na ako. Kahit maliit lang, at least nakakatulong tayo sa nangangailangan. So, yan ang tanong, saan kinuha ni Thinking Pinoy? I don't know. O kayo na ang mag-isip, saan niya kinukuha yung pag-aaral niya, yung gastos niya pag-aaral sa abroad. Dahil mahal talaga. UK pa naman, eh, di talagang ano. Okay, punta na tayo sa mas importante na let's learn lesson from this. Kahit magbago ka ng mukha, okay lang yon. But ang importante yung karakter, yung pagkatao, yung puso. Ako, nakakahiya mang aminin, napakasama kong tao. Yung aking pag-uugali, character, integrity, wala. Nung una, kurakot ako, selfish, marami akong kaaway nung una. Dahil madali akong magalit, palaaway, ganun. So, but salamat sa Diyos. Ito, ang napag-aralan ko sa buhay, lesson learned. Ang tao, tayo, hindi natin kayang baguhin ang ating ugali pagkatao. Dahil ang ating pagkatao, sinful. Diba? Pag New Year, may mga New Year's resolution na ganito ang gawin ko, ganito. Karamihan yan hindi nasusunod. Kasi yung sinful nature hindi natin kaya. Kaya lang, ang pagkatao natin, may sinful nature, may divine nature. Kasi we were created according to image of God. Ginawa tayo ng Diyos. So, nung una, tayo, puros kabutihan. Magaganda, maganda ang ugali, karakter ng tao as created by God. Kaya lang napasukan ng kasalanan, na namantsahan ng kasalanan. Kaya gano'n na, may nag-aaway na dalawang puwersa palagi. At kung alin dyan ang pinapakain. Kung ang isang tao, ang pinapakain niya ang kanyang sinful nature, eh malakas ito, yun ang mangibabaw, yung masamang ugali. Yun, lalabas yung greediness, love of money, selfishness, hindi nakikita ang palibot, akin, akin, akin lang. Yun. Kailangan kung ang tao Pakainin niya, yung buhayin niya, ang i-priorities niya yung divine nature. Unti-unti lalakas yan. Magbabago ang tao kung lalapit sa Diyos. So ako, sa aking sarili, nung nakita ko ang sarili ko na dito ako, napakasama kong tao, I surrendered my life to God. Nag-ABC ako. Ano yung ABC? Yun na yung Ebanghelyo, yun ang gospel ng Panginoong Hesus. So, happy Sunday pala. <laughs> So, ito, konting sharing na lang sa Word of God. Nag-ABC ako, gospel, Ebanghelyo, good news. A, I accepted that I am a sinner. Wala akong magawa sa sarili ko at papunta ako ng impyerno. So, sinong tutulong sa akin? Ang Panginoong Hesus. B, believe. Naniwala ko na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para patawarin ang aking kasalanan. Yon. Tinanggap ko yung kapatawaran. Ngayon, napatawad na ang aking kasalanan. C, commit, surrender. I committed, I surrendered my life to the Lordship of Jesus Christ. So, mula noon, it was mga more than 30 years ago, unti-unti, dahil sa pamumuno ng Panginoong Hesus, through His Word, yung Bible. Every day, I spend time reading the Bible, praying, meditating, at ina-apply ko ang salita ng Diyos sa buhay ko. Yon, nagkakaroon ako ng lakas. Ang nangingibabaw na yung divine nature. So kung ano itong mga nagagawa ko ngayon na mabuti, nagagawa ko ito dahil sa tulong ng Diyos, dahil yung pag-ibig, yung karakter, yung image ng Diyos, yun na ang nabuhay. Yun po, nabago po ang aking ugali. So, kay Thinking Pinoy, it's my prayer na nabago ang kanyang mukha, naging mas gwapo na siya. It's my prayer na sana makilala pa ni Thinking Pinoy ang Panginoong Hesus. Magkaroon sila ng personal encounter at isurrender ang buhay niya sa Panginoon para mabago ang ugali. Kayo rin, mga kaibigan. My challenge is ABC. Accept that you're a sinner. Believe yung gospel ng Panginoon, namatay at nabuhay siya para kapatawaran ng iyong kasalanan, and commit, surrender your lives to the Lordship of Jesus Christ para mabago po ang ating ugali mula sa masama na maging maganda. Magandang pag-uugali na ikakaluwalhati ng Diyos. To God be the glory.